Magandang gabi mga boss. Alright, may i-share ulit akong tirahan mga bossing. So sa tirahan na ito, dapat ay wag tayong malilito, ano? Kasi may choices. Huwag tayong malilito. Bibilangin natin bago natin uh, itira. Ganito yan ang ibig kong sabihin. Yan. Dito siya pinakain. Siniguro, suporta lang, sal-, saluhin lang. Dito siya ngayon. Okay? Dito ka. Yan, meron siya ditong tricks mga boss dito. Yan. Siyempre, uunahan ka dito sa gilid eh. Kaya, unahan mo. Ngayon, ito yung ibig ko sabihin na huwag tayong malilito. Meron siyang tira dito. Ayan oh. Yan, mga bossing. Pag nagkamali ka ng kain dyan, ay maaaring matalo. Oh, kasi hindi mo hindi mo pa kasi maano eh, uh, makikita yung ano diyan, lanse. Sa mga ganyang ano, wag wag kaagad yung ano, yung ano ba? Wag ka kaagad uh, maging gahaman. Yan. Como pwedeng kumain ng libre, ay yun ang ikakain mo. Bibilangin mo maigi. Kasi baka mamaya pinapapasok ka lang. Okay? Kasi pag naging gahaman ka, ganito ang mangyayari mga bossing. At uh, siyempre, sumabay siya dito. Ay, nagkamali ka ng tira. Kinain mo yung libre. Oh, dilogo na siya ng isa. Ang gagawin niyan mga boss, sasabayan dito. Yan oh. Oh. Kaya dapat bilangin maigi, huwag maging gahaman. Kung may libreng kain, pag-isipan pa rin, baka pinapapasok lang. Yan oh, titira siya dito, di ba? Hmm. Pag dito ka kumain, matik, matatluhan ka. Yan oh, tatluhan ka. May baho pa siya ditong isa. Okay, paano kung doon sa kabila kumain? Pag tira dito, eh dito kumain. Ay, dito naman ang gagawin. Mag-aabang dito, kakain ka, yun, ilan yan? one, two, three, four, lima. O, di ang nangyari, seven versus five, wala na yan. Alright. Kaya sa mga ganong ano, pag-isipan muna mga bossing. Yan, mga ganyang sabayan. Diyan kalimitan nagkakamali ng pagbibilang, no? Kasi ano eh, magkakalasan kasi hindi mo ma- mabivisualize. E para makakalas ka sa ganyang sitwasyon, ito'y kain mo. Yan, oh. Saan kakain ng itim? Pwede siya dito or pwede siya dito. Okay?
Oh. Malamang dito siya kakain. Yan. Pagkain niya dyan, oh, may naka, may kakainin pa siyang isa. Pagkain niya dyan, ang gawin mo, isabay mo uli ito. Oh. Pwede siya dito kumain, pwede dito. Same result, no? Oh, pag dyan siya kumain, edi dito ka lang. Pagkain niya, oh, bawi. Oh, two, four, six, seven. two, four, six, seven. Oh, walang lugi. Pito, pito. Yan. two, four, six, seven. one, two, three, four, five, six, seven. Tama. one, two, three, four. Oh, walang lugi mga bossing, no? Yan, ganun ibig ko sabihin. Mga ganong ano, wag magiging gahaman. <clears throat> Kasi baka pinapapasok ka lang. Ah, ang ganda ng tricks ng black, ah. Na ito, black dito ang ano. Ang ganda ng tricks niya dito. Pagka hindi mo makuha talagang, you know, dito siya, dito ka, dito siya. Sasabay, oh. Oh, yun. Pag naging gahaman ka, yun nga mangyayari. Pag naging gahaman ka, ah, akin na to, libre na to eh. Ah, sasabay pala dito. Oh. Pagkain mo dito, sasaluhin ka lang. Oh, yun ang dapat nating malaman mga boss. Yun lang, na-share ko lang mga bossing.